Ay ang aking daddy nga ay aadika daw ng panghakot ng feeds. Samahan ko daw siya. Kaya bago umalis, ay kami nagpakain muna ng maaga ng aming mga alagang baboy at mga alagang buwik. Ay kayo anak ng madami ha. Kayo naman ay magpapalaki ng ayos nang mabawi agad ang ibibili na panghakot ng feeds ninyo. Uubusin niyo yan, mahal ang feeds. Kakapanibago ah, are halos ay puno pa nung isang araw eh ngayon ay bakante na ang ipitang are. Eh pero pasasaan pa ay mapupuno uli yan sa awa ng Diyos. Pagganda ng lakad ng presyo ng baboy, idadagos uli kami ng kainakay naman ah. Kinamaya-maya pa nga ay kami bumatsi na ng alis. Siyempre kasama din ang aking mag-ina tsaka ang aking mame. Aray, nasa Lagnasan na kami. Kaw, sadyang bago kami makalabas ng kalsada ay pitsa na. Eh paanhay, ay taga-bukid eh. Pero kahit ang amin paloob eh, at mahirap na sa bahay ay sadyang masarap sa bukid. Alam iyan ang mga taga-bukid din. Ari nga, at pagkatapos ng 15 minutos ata ay nakalabas din kami ng highway. Ay kami nga ay sa Silang Cavite kukuha ng sasakyang panghakot doon ng feeds. Mula sa Lemery nga ay kulang-kulang 2 oras siguro ang biyahe namin. Ang daddy nga pala ang driver namin at aray hindi aaray nang siya ipasahero. Pihong uga-ugaling lula at pagsusuka nga abutin. Ay ako'y taka nga din sa daddy at pag siya ang driver ay hindi nahihilo. Dumaan nga muna kami sa Mahal na Poon. Nagpasalamat sa mga blessings na natatanggap. Tapos kinamaya-maya niya ay nandito na kami sa Fantasy World. Aray Lemery pa din. Makalampas lang na rin ay boundary na ng Tagaytay. Ay aray na sinasabi sa hula ang hindi mawawala sa Tagaytay, ang traffic. Pero di nagtagal ay dumire-diretso din naman. Tapos kami nga ay nagutom kaya nag-drive-thru muna din sa Tagaytay. Kain tayo mga kabuwek. Kaw, kasarap sumakol ah. Pasensya na ho, mual ho eh. Ay pasal na sa gutom, paan hingga. Inang ko po, ay di pa nakakarating sa pupuntahan ay maamos na agad. Maya-maya pa ay kami dumating na nga din sa Silang. Kaw, pagkagaganda ng mga sakyan din ah. Kaw, ay GR Yaris eh, kaganda gana eh. Kaso hindi ari aaring hakutan ng feeds eh. Tsaka kamahal, kulang 3 milyon eh. Naku po, ay kinumpit ko. Ay kulang-kulang 800 buwik ang kailangan ibenta para mabili are. Ay ang daddy nga sinamahan ko at nagbigay ng down payment. Are naman ay hulugan, pero sadyang gayon, minsan ay hindi ka sadya makakadika ng sasakyan kung hindi ka uutang eh. Ang mahalaga ay bago kumuha ng garning hulugan ay dapat alam mo na kaya mong bayaran, di ka? Are ho ay sa aking ama, sa tunay ay are ang kauna-unahang brand new na sasakyan niya. Ay daig ko pa. Ay ako'y nagka-brand new na ng motor noon, kaso ay Rusi laang. Pero niya, pangarap pa rin ng aking daddy ng sasakyan. Tagal din nagtrabaho ng aking ama. Ay are ay deserve na deserve niya sadya. Ay ano ga nga ang panghakot ng feeds are? Ay are, panoorin niyo na mga kabuwik.
Sadyang walang pagsidla ng saya ang aking daddy at ang aking mami. Sila ay retired teachers, pumepensyon na sa awa ng Diyos, kaya umadika na ng garne. Sa tagal nilang nagtiis noon sa bulok na motor, bulok na tricycle, ay ngayon naka-brand new nga naman eh. Congrats sa daddy at mami. Pagkapicturan niya ay kami umuwi na at ako muna nag-drive na re. At di pa sanay sa matic ang daddy. Kasarap i-drive ah. Ay first time ko din makadrive ng brand new ay sa tunay laang. Sa Tagaytay nga uli ang daan namin. Pag-uwi sa bahay ay nagpapatok agad ng kwites. Pa-welcome. Sadyang tuwang-tuwa buong pamilya ah. Congrats sa daddy at mami. Deserve nyo yan. Sabi ko nga kanina, ang daddy nagsimula sa bulok na motor, bulok na tricycle, tapos nakaadika ng owner, kotseng luma, at nakaadika naman ng Ford Everest noong 2012. Pero yun ay second hand din. 30 years sa government employee ang tatay at nanay ko. Sila ay nagtuturo kasabay ng pag-aalaga na ng baboy at pagka-tricycle din ng aking daddy. Ang tagal din na nagtiis sa pagtatrabaho at ito lang sadya nakatikim ng masarap-sarap na ulam. Ito lang nakabili ng ilang gustong bagay.
Ay sa araw-araw ho na pag-iitlog namin ay sadyang naging paborito na namin ang itlog na ulam eh hanggang ngayon. Nasanay na sa katipiran ng mami at daddy. Hindi ho kami maluho, kumbaga. Di ko naman sinasabi ho na mayaman na kami ngayon. Nakalayo-layo na lang ho siguro ng kaunti kumpara noon.
Pero hindi ho namin mararanasan ang magkaroon ng masarap na ulam ngayon kung di dahil ho sa itaas. At syempre sa pagsisikap ng daddy at mami, kundi dahil sa madalas na itlog na ulam at kundi dahil sa pagtsatsaga at paghihirap nga ho sa pag-aalaga ng baboy. Hindi ho sa nagyayabang kami, kumbaga ho ay baka ho makaka-inspire lang sa inyo. Sa tunay ho, ayoko na-inspire din, ay kailan kaya ako makakabili ng sarili kong garne. Sadya palang tunay ang sabi na pag may itinanim, may aanihin. At kapag may tiyaga, may brand new Hilux Conquest na makukuha. Kaya siya, ay paano ga mga kabuwek? Tayo na muna magtiis sa laging itlog at isdang ulam. Baka makakabili din tayo ng garneng panghakot ng feeds. Susunod na lang huli. Ingat! Love you!